Bilang pagsunod sa kalooban ng Panginoon Diyos na ipalaganap ang kanyang mga salita, namahagi ng mga pasu at religious pamphlets ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo kaugnay ng kanilang preparasyon para sa isasagawang pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos mamayang gabi sa gusaling sambahan ng lokal ng Bagbagin, Distrito Eklesiastiko ng CAMANAVA. Sinikap ng mga kapatid at mga may tungkulin na maglaan ng panahon sa pag-asang maabot na marami pang tao ang dalisay na ebanghelyo na magdadala sa kanila sa tamang daan.
Sa lahat po ng aming mga kababayan na malapit po dito sa lokal ng Bagbagin, ay magalang po kaming nag-iimbita sa inyo mamaya pong alas otso ng gabi na paunlakan ang aming mga kapatid na dumalo at makapakinig ng mga aral ng Diyos na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Malugod po naming binabati ang mga kapatid sa lokal ng Bagbagin sa pagsapit ng kanilang seventy-fifth anniversary ng kanilang lokal. Happy anniversary po mga kapatid! Abangan po ninyo iba pa mga balita mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia Ni Cristo News Live. Para mamalaging updated sa mga programa ng Iglesia Ni Cristo News, live streams at replays, i-follow nyo po ang aming official Facebook page at mag-subscribe sa aming official YouTube channel na I N C News and Updates. At yan po ang I N C News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon po.